Hi guys! Kumusta po kayo? Narito ako muli magsishare sa inyo ng niluto ko pong ulam. Hindi po ako bihasa sa luto-lutong ulam. Mahilig lang po ako mag-eksperimento ng magluto. Ayan po, ginataang laing. May kaunting laman ng gabi at tatlong piraso ng dahon. Binili ng anak ko yan. Ayan, nilaga ko na at inalis ko na po ang katas. Sinala ko na po. Ayan, nakaready na po ang mga sangkap. Ayun ang bawang, sibuyas, sili, luya, magic sarap, fresh gata, dilis, at mantika. Sabi po ng natanungan ko ay nakausap ko yan daw dilis, gupit-gupitin pa raw sa gitna. Maliit na ay paneliit pa. Ayan, nasangag na po. Magigisa na po ako dyan sa pinagsangagan. Para din hugas-hugas ng kawali. Ayan, inuna ko na yung bawang. Mahina pa po ang apoy dyan. Ayan, nilakas ko na. Nilagay ko na po ang sibuyas at luya kasi masusunog na ang dilis. Kaya sabay-sabay na po. Dati inuuna ko ang luya sa kaysa sa sibuyas. Ngayon ay sabay-sabay na. Siya nga pala ay umaga dyan. Mag-aalas sais ng umaga nang nagluto ako. Ibabaon ng anak ko yung ginataan. Patis ang aking ilalagay ay muntik na toyo ang nahawakan ko. Ayan ang patis. Nung minsan ako'y naggisa ng ginataang laing ay alamang ang nilagay ko. Eh ngayon ay patis ang aking inilagay. O ayan na po ang laing na inailaga na at naalis na ang katas. Hindi naman po makati ang laing na yan. Kasi kung makati po yan ay habang hinuhugasan lang ay mangangati na ang kamay ko. Ngunit hindi naman po ako nangangati. Hindi po siya makati na laing o gabi. Madali na po yan luto kasi niluto na. Nabibili nga po pala yan laing na yan, nakahimay na. Wala nang balat. Nabibili na naka isang pack, ganun po. Yan, isang pack na yan. Nakalimutan ko lang kung sixty pesos ang halaga. Oh, may sili naman pan-display. Napapanat na yung green na sili. Pero may anghang pa yan.
Mahina pa ang apoy dyan. Ayan, kalahati muna ang ilalagay ko. Iisa lang kasi ang aking gata. thirty-five pesos po yan. In two hundred milliliters. Kalahati lang muna. Mas malinamnam yung tunay na gata. Kaso nga po ay umaga po yan. Mag-aalas sais ng umaga. Alas singko, alas sais ng umaga, ganun po. Niready ko na po kagabi ang mga gagamitin para mapambaon sa school ng anak ko. Ayan, pampalasa. Magic sarap pampalasa. Wala na po kasing karne-karne, dilis lang po ang sahog niyan eh, tsaka yung pampalasa. Bagay magiging malasa niyan sa gata. Konting pakulo para yung gata ay mahalo-halo sa laman at lain ng gabi at dahon. Di ko nga po pala yan sinabawan. Yung kalahati lang na gata, yun ang sabaw niya. Ayan, lalagyan ko na naman po yung kalahati. Medyo natututong na po kasi yung ilalim. Sabi po kasi dun sa iba ko napanood, pag daw nagmamanti-mantika na, yun daw ang masarap na ginataan na lain. Eh, nanunutong na nga po yung ilalim yan. Kasi nga, hindi ko naman sinabawan ng tubig. Yung konting asin, kasi patis nga lang po ang nilagay ko. Tsaka yung magic sarap, tsaka konting asin. Ayan po oh. Nanunutong na po yung ilalim niya nung hinalo ko. Nalakasan ko pa kasi yung apoy kasi sabi ko pambaon sa umagahan. Kaya inaapura ko pong iluto. Ayan, medyo hinina ko na yata ang apoy dyan. Dahil parang pinapainin na siya.
Natutuyuan na. Ayan, may nakita naman akong sili sa rep. Yung natutuyo ng sili. Nasa supot. Mm. May anghang din yan, konti. Ayan, gumanda. May green, may pula. Maraming salamat po sa nanonood hanggang sa dulo. Thank you. Bye-bye.